ikaw ang nanay, Apo. paano nangyaring minumulis siya? Lagi po siyang humihingi ng tulong, pero sabi ko po wala po akong magagawaan kasi hindi ko, hindi kita makukuha nasa ibang bansa po ako yung po ang ginawa ko po sa kanya sir. pero ngayon po, sabi niya sa akin mama, talagang hindi ko na kaya naisipan pa niyong magpakamatay sabi niya, Mama, magpapakamatay na lang ko ako kasi hindi mo na ako mahal. Yun po ang sinabi niya sa akin, sir. Kilabutan naman ako sa umagang ito, mga kababayan. Kaya, sabi niya po sa akin, sir. Hindi mo kinausap yung asawa mo. Ayaw niya po kung kausapin, sir. E, Blinablock niya po ako sa cellphone. Sabi niya sa akin, hmm. noon, wala kang pakialam. Anak ko yan. Yun po ang sinabi niya sa akin nakakatakot yung ganitong oh. ano ganitong kwento pinipilit po niyang papa daw niya ng galawin para daw sa akin kasi tinainuanan ko daw yung papa niya hmm. dahil daw sa akin kaya ginagawa niya sa anak niya ah. dito sa kanya oras na magkita-kita tayo talagang pakukulong kita sabi, sabi, po, sabi sa... ng DSWD po kung talagang handa kang ikaso makukulong ang ama mo ikaw ang nanay, Apo. paano nangyaring minumulis siya? Sabi nila, hindi daw kaya po ng papa niya na gawin yun. Parang, paglambing lang po doon yung sa paghawak sa kanyang ari. Say. Ilang taon ba siya noon? High school po siya. Ah, high school na. Apo. First year high school na, yung po. Yung nangyari yung una. Opo. Tapos ngayong, Tuloy-tuloy po yung hanggang ngayon po hanggang mag second year college na po siya kasi iniwanan ko po siya ng ibang bansa ako para taguyod ko po siya lang magkapatid. Opo. Pero pagtuma e dalawa po. Okay. Sige, Ta tuloy. Kaya po sabi niya sa akin, mama handa po akong iwanan mo ko kay papa kasi gusto ko po makapagtapos. Mm -hmm. Kaya doon po naging matatag ang loob ko po na iniwanan ko siya ng ibang bansa. Pero pag tumatawag po siya sa akin po, patuloy po siyang humihingi ng tulong na mama hindi ko na po kaya. 'Yun po ang ginagawa niya. Lagi po siyang humihingi ng tulong pero sabi ko po wala po ako magagawa na kasi hindi pa ka, hindi kita makukuha na sa ibang bansa po ako. 'Yun po ang ginawa ko po sa kanya. Sir. Pero ngayon po, sabi niya sa akin, "Mama, talagang hindi ko na kaya. naisipan pa niya magpakamatay." Sabi niya, Mama, magpapakamatay na lang ko ako kasi hindi mo na ako mahal. Ito po ang sinabi niya sa atin, sir. Kaya sabi ko, wag, andito ako sa iyo, anak. Hindi kita pa babayaan. Sabi ko sa kanya. Kilabutan naman ako sa umagang ito, mga kababayan. sabi niya po sa akin, sir. laban Hindi yung asawa mo. Ayaw niya po kung kausapin, sir. Eh, Blinablock niya po ako sa cellphone. Sabi niya sa akin, noon, wala kang pakialam. Anak ko yan yun po ang sinabi niya sa akin kaya sabi ko po sa kanya bandang huli makukuha kita sabi ko sa anak ko po para matulungan kita huwag mong sayangin ng buhay mo na andito ako magmamahal pagpatuloy ko mabubuhay kita sabi ko sa kanya po sir kaya nung naisipan niya po natawagan ako ulit sabi niya mama salamat sa Diyos nakatakas na ako kay papa yun po ang sinabi niya po nakakatakot yung ganitong oh. ano ganitong kwento Kaya sabi kapabahan. ko nagpapasalamat po ako sa Panginoon sir kasi sabi niya sa akin wala pong nangyari sa kanya ng papa niya kasi ayaw niyang pagalaw mm -mm. pinipilit po niyang papa daw niya nang galawin para daw sa akin kasi tinainuwanan ko daw yung papa niya mm -mm. dahil daw sa akin kaya ginagawa niya sa anak niya ah po yun ang katwiran ng tatay po pero tapos sabi ng biyanan ko po ah uh, hindi daw magagawa ang anak niya sa apo niya. Mm. Yun po lagi ang sinasabi niya sa barangay namin po sa Cagayan. Mm. Kaya hindi na approvean yung pagsumbong ko po sa barangay, pati sa DSWD, sa pulis, sinabi ko na po lahat. Oo. Pero hindi po na-aksyonan kasi in walang sapat na ebidensya. Na siya po ay inahawak-hawakan. Okay. Hindi po siya na medical kasi eksaktong pandemic po 'yun noon, ah, sir. Yung, yung una. Opo, kaya hindi po siya na medical. Kaya pinagpatuloy na ang. Pero ng itong yung niya. huli, yung latest, yung pinakahuli na nangyari. Yung nagsumbong po oh, siya. Oh. Hinawakan po daw sa chan po kasi siya po ay may problema. Mm. Sabi niya bakit hindi mo man lang inalagaan yung chan mo, sabi niya noon, sir. Mm. Sabi niya pag magsumbong ka sa mama mo, papatayin ko kayong dalawa. Binantahan niya po ang anak ko po, sir. Kaya natakot po siya. Hindi kayo nagpunta sa polis kagaya nito. Dapat po, po ganyan ang problema. Pumunta kami, sir, nung una. Oh. Pero hindi po siya na-action ng sir. Kasi nga, walang kapat na ebidensya. Okay. Kaya naisipan ko din po noon na sa abroad ako na ipatulpo siya puro pero wala pong sapat na pera. Mm -hmm. Kasi hindi hindi tayo gagastos ng pera kay Tulpo pag pupunta tayo doon. No, Basta po. tayo ay nagsasabi ng katotohanan, oh, tutulungan din tayo. Oh, po, sir. Hmm? Yan, mga kababayan, mga kabarangay, ako yan, nagugulat or nabibigla ako sa kwentong aking uh, narinig sa umagang ito. At ito po ya, hindi ako masyadong maalam pero ang pagkakaalam ko mga ganitong uh, sitwasyon, diretsyo dapat sa pulis. ba diba? Pero gaya ng aking sinabi mga kababayan, bigyan niyo ako ng idea or uh, para matulungan natin ang pamilyang ito, itag natin si Sir Rapi Tulpo o kung saan naman tayo pwedeng ano ang alam ko diyan punta dapat sa women desk di ba sa police sa pinakamalapit na police station yung oras mismo ng pangyayari dapat takbo ireklamo para magawa ng aksyon pero sinabi mo rin naman na di ko alam kung tama yung sasabihin ko na salamat sa Panginoon kasi wala naman kumbaga Apo, atem hawak, naman. hawak hawak pero kung totoo yung sinasabi mo, Nay, masama pa rin yun. No? sir. Kasi ito po ay sarili niya pong anak. Mm -mm. Hindi mo talaga kinausap yung asawa mo? Hindi po. Kasi pag tumatawag ako noon po sa kanya na nasa abroad po ako, pinapatay niya ang cellphone. Pero bago ka mag-abroad, hiwalay na kayo? O ano? Hindi po. Uh, ano lang po. Uh, tumakas lang parang nagpaalam ako ng maayos sa kanila na mangingibang bansa ako para masuportahan ko po ang aking dalawang anak eh sabi ng biyanan ko noon eh sige magmamakaawa ka rin pala sa amin Hihingi ng tulong para makaalis ka. Yun po ang sinabi eh, sabi ko sa kanila okay lang po nay sabi ko sa na biyanan ko uh, parang sabi ko payagan niyo po ako sa huling kakataon na mangibang bansa ang ako ulit. Ang sabi niya sa akin to, sige, papayagan kita pero pagbalik mo, mamamatay ka na, bangkay ka nang uuwi. 'Yun ang sinabi ng ganan ko. Yun Bakit? Baong, Bakit gano? N? Kasi galit sa akin po, ayaw nila sa akin po na ang anak niya, ako ang mapangasawa niya. Mm -hmm. Una pa lang kaming mag-jowa, uh, Ganun na po, ayaw nila sa akin. Matapubre po ang biyanan ko po. Ayun ako po. Kaya uh, buhat ng itong mga anak ko po, sabi nila sa akin, <laughs> hindi daw nila kadugo. Pag tumatawag ako, sir, sabi niya, yung mga pera na pinabadala mo, Kapalit ng pinampalaki ko sa mga anak mo, sila po ang tumatanggap ng mga padala ko para sa mga anak ko. Hindi po nila binibigyan ng sapat na pagkain. Lahat ng baon nila sa eskwela, hindi po pinapabayaan nila ang anak ko. Tapos ganun, dito pa ang ginagawa ng papa niya sa kanya. Okay. Kaya gabi po po sa kanya. Oras na magkita-kita tayo. Talagang taku-unong kita. Sabi ko sa asawa ko, sabi niya, subukan mo, hindi ako natatakot. Yun po ang mga sinabi niya sa akin noon. Pero sabi ko nga po, wala po akong sapat na pera. Wala po akong lakas noon po kasi nga, high blood po ako. Meron po akong nararamdaman sa akin. mga kapatid na tumulong sa iyo? Pamilya mo? May, Meron po pero ang sabi ng mga kapatid ko pa wala tayong sapat na ebidensya sa anak mo habi nila okay. sa akin kaya kailangan natin ng sapat na ebidensya habi ko sabi ko tulungan niyo ang anak ko tawagan niyo siya puntahan niyo siya kasi pinalo na naman ng biyanan ko pinalo siya sa kamay sa ulo habi ko pakas niyong anak ko. Pero sabi ng mga kapatid ko, ako pa ang pinagalitan. Sabi niya, hindi mo basta-basta makukuha ang anak mo kasi kasal kayo. Yun po ang sinabi sa akin. Kaya nung tumawag po, itong huli na lang po, itong pinakahuli, ang sabi niya sa akin po, pag hindi mo ko talaga tutulungan, Mama, magpapakamatay na ako. Ito na ang huli kong pakiusap sa iyo. Yun po ang sinabi niya sa akin. Kaya natakot po ako sa kanya. Ayan sabi ko, Panginoon, ikaw na pong bahala. Nung tumawag po sa sa akin, nandun na po sa mga kapatid ko. Ang sabi ko, sige, pupuntahan kita agad-agad. Diyon na 11 po, umuwi ako sa probinsya namin sa Ilocos para sundin siya. Hmm. tapos nung mga June 15 siguro po yun sir pumunta kami sa DSWD sa Paway, oh, uh, nagsumbong kami doon, humingi kami ng tulong kung anong dapat namin gawin para sa bata, hmm. nagpa-advise ako pero ang sabi ng mga DSWD decidido ko ba talaga na yung ama mo ay ginawa yan opo, anong, tinanong nila kung anong dapat nilang gawin anong gusto niyang gawin pakulong ang papa niya, ang sabi oh. ng DSWD po, kung talagang hand dahang ikaso makukulong ang ama mo. Yun po ang sinabi nila sa akin yun po. Yun naman talaga pag pagka pagka totoong ginawa niya yun, makukulong Oo, talaga. Patulong na lang po ako na kinuha po yung good moral niya kasi sabi niya magpapahinga muna siya. Hindi siya mag-aaral. Itigil muna siya kasi mama hindi ko pa kaya. Parang naiisip ko pa ang mga ginagawa ni papa. Yun po ang sinabi niya sa akin. Kaya kinuha ko po dito sa Pangasinan po para ako mismo po ang umatibay para makalimutan niya po ang nakaraan. Okay. Lagi ko po siyang kinakausap pag gabi-gabi kasi nakikita ko po siya lagi siyang tulala. Mm -hmm. Kaya sabi ko nang nakita ko po yung account niya po, nag message po ako sa inyo na sana po matulungan niyo po kami sa mga nangyari po sa amin ina po. Pero sabi mo natutulala. Opo. Alam mo pinaka the best dyan? Yung makamit niya yung hustisya, katarungan eh. Apo. Kasi tingin niya sa sarili niya, kawawang kawawa siya. Opo. Pero thanks to God, na-survive niya nakapunta sa'yo. Opo. Kasi yung mga ganyang bata, babae, Talaga nagsasabi ng totoo yan na pag hindi mo pa siya natulungan, gaya nung sinabi niya sa'yo na huling pakiusap ko na to, kung hindi mo ko matutulungan, papakamatay ako. Puti na lang nalagpasan niya. Mapa, Kaya siguro ganito napakatahimik niya. No? Oo po, sir. Hindi biro-biro yung pinagdadaanan ng anak mo. Kaya nga po, sir. Kaya, hindi ko pa sa Panginoon na sana pumalagpasan po, po niya. Tama po nga. Wet diary ha, apo. Ha. Tulog na. Ikaw anak, okay ka lang ano pang? Mm, kakain na James, po. Okay. Okay ka lang. Oh. Okay. Totoo ba lahat 'yung sinabi ng nanay mo?